Chinese Embassy, naglabas ng travel warning. Naglabas ng travel advisory ang Chinese Embassy sa Pilipinas, na nagbababala sa kanilang mamamayan hinggil sa umano'y hindi matatag na seguridad sa bansa. Ayon sa advisory, nakakaranas umano ng patuloy na imbestigasyon at harassment mula sa mga autoridad ng Pilipinas ang ilang Chinese nationals at kanilang mga negosyo, dahilan upang tumaas ang panganib sa kanilang seguridad. Dahil dito, pinayuhan ng embahada ang mga Chinese citizens na nasa bansa, pati na rin ang mga balak bumisita, na maging mas maingat at handa sa anumang posibleng panganib. Inabisuhan din silang iwasan ang hindi mahahalagang pagtitipon, matataong lugar, at mga political gathering, kasabay ng paalala na sumunod sa mga batas ng Pilipinas. Dagdag pa rito, hinimok ng Chinese Embassy ang kanilang mamamayan na magsagawa ng risk assessment bago magpasya kung pupunta sa Pilipinas. Matatandaang noong Enero, ilang Chinese nationals ang inaresto sa Palawan at Metro Manila dahil sa umano'y pang-iispiya. Samantala, patuloy din ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China kaugnay ng sigalot sa West Philippine Sea. Hanggang sa mga oras na ito ay wala pang komento mula sa gobyerno ng Pilipinas. Manatiling nakatutok para sa iba pang maiinit na balitang dapat ninyong malaman.